Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ngayon ang pag-uusapan natin ay tungkol sa suob. Kasi marami tayong nakikita dyan sa social media na nagpapanggap na naman na albularyo na tinuruan kuno ng babaylan, tapos gumagawa ng suob. Pero yung ginagawa nila, pinapausukan ng kamangyan at insenso. Tama ba yon? Ginawa ko ang video na to dahil na rin sa comment ng isa nating subscriber.
Shout out nga pala sa iyo, Ma'am Atsumi Susi. So ito yung tanong niya, nagtataka po ako, ginagamit po ng iba yung insenso at kamangyan para sa mga nabinat sa panganganak na babae. Pinang susuob po pala, pinagsama po nila.
Maraming salamat doon sa comment nyo, ma'am. Sasagutin natin yan. Alam nyo kasi, yung suob, ang tawag dyan sa mga Bisaya ay tuob. So marami dyan sa ibang lugar, sasabihin na mali yung pamamaraan nila ng suob. Kasi po, usually, ang nagpapasuob yung nabibinat or bagong panganak na nabinat, o di kaya batang nilalagnat. Ang ginagawa ng mga lokong to, pinapausukan nila ng insenso at kamangyan. Mali po yan. Kahit nga yung mixture ng insenso at kamangyan, maling-mali yan. Ganito kasi yan, para magka-idea kayo kung sino dyan mga peke. Una, yung insenso, pwede yan gamitin sa panggagamot, pero hindi sa nabinat. Yan ay sa mga ginambala ng mga espiritu or kinulam. Ganyan. Yan yung mga tao na pure divino. So, insenso yung gamit nila. Total expulsion yon of negative energy at saka mga elementals o anumang fallen angel na kumapit doon sa katawan ng biktima or nung may sakit. Ang kamangyan naman, yan yung ginagamit ng mga katutubo. Kasi po, ang kamangyan, tinatawag nila yung gabay o Diyos or deity ng mga katutubo. So, sa pamagitan ng usok, yun yung susundan ng gabay nila. At kung ano mang nakakapit doon sa biktima, aalisin yon sa pamagitan ng kanilang gabay. Kasi yung gabay ng mga katutubo, mga diwata yan. Mga elementals yan. So itong mga lokong to, pinaghahalo ang insenso, yung frankincense at saka kamangyan. So anong resulta niyan? Atras abante kung may gabay ka.
Kasi kahit diwata pa yan, naasiwa yan sa usok ng insenso na ginagamit na pangsimbahan, yung frankincense. Na-discuss na natin yan sa una kong video, di ba? So ang kaibahan ng insenso na frankincense at ng kamangyan, kung paano ito gamitin. So yan yung hindi alam ng iba. So malalaman nyo yung mga peke kasi hinahalo nila. So yung mga gumagamit ng mga pure kamangyan, yun yung may alam. Kasi yun yung may gabay talaga, na nakikipag-usap sa mga gabay nila. Pinapaalis ng gabay nila yung kung ano mang nakakapit doon sa biktima. So balik tayo sa suob. Ang suob po, ginagawa na namin yan dito kahit hindi ka manggagamot. Yung mga taong may alam sa herbal, hindi naman lahat ng may alam sa herbal ay manggagamot na or albularyo na. Meron po mga aral na ganyan na turo lang ng mga lolo at lola dito sa amin. Kasi probinsya tong sa amin eh. Ganito kasi yan. So kunwari may ubo ka. So gamitin mo, magpakulo ka ng luya, tanglad, bawang, ganoon. Para kang nagluluto ng gulay. Kung meron kang dahon ng guyabano o di kaya dahon ng mangga, so yun yung ihalo mo. Tapos maglagay ka ng kumot, balutin mo buong katawan mo kasi i-inhale mo yung usok na singaw ng galing sa kaldero. Siyempre, tinanggal mo na yon. Tinanggal mo sa kaldero, ilipat mo sa mas malaking lalagyan na safe, common sense, na pwede mong hawakan, tapos ilagay mo doon sa ilalim ng upuan o di kaya sa harap ng upuan, magtalukbong ka ng kumot. So yun yung tuob o suob. So sa mga magagamot, may mga diskarte sila dyan. Kunwari, sinipon yung bata na hindi mapagaling-galing ng medisina. O di kaya naman, gumagaling sa medisina pero bumabalik kaagad. So, sinusubay yan or tinatawas or tinitrace ng albularyo. Ito, based on experience to ha. So, pabalik-balik yung sipon ng bata, dinala sa albularyo, sabi niya, ang nakatrigger sa sipon niyan, napasma yung bata kasi kumain ng ice cream ng tanghali. So, totoo, sa eskwelahan. Sige, mga bata, walang pakialam sa mundo yan eh. Pag may pera yan, binigyan mo ng pera, kakain yan ng masarap. So, yun. Yun nakatrigger. So, ang estilo, nagtuob, yung natural na tuob, may mga halamang gamot, tapos nilagyan ng ice drop, ice cream. Hinalo doon. Kasi, ang pagtuob, para yung witchcraft. Naghahalo ka ng potion. Tapos, ang intention mo, dapat hawak mo yung sandok, yung intention mo na sa utak mo, ito ay magpapagaling sa sakit ng anak ko or sa'yo, ganon.
Yun yung dapat. Yung iba nga, yung mga napasma, hinahaluan niya ng kanin na bahaw, kaning lamig, soft drinks, nilalagyan yan. Kasi parang potion yan, gumagawa ka ng potion. Yan yung tuob. At walang orasyon yan. Kalokohan yung iba nagtuturo na orasyon para sa tuob. Hindi, huwag ka na lang magtuob, mag-orasyon ka na lang. Hindi totoo. Kasi yung mga manggagamot dito sa amin, mga matatanda na yon, napagpasapasahan pa yon sa mga lolo at lola niya, mga katutubo yon, mga lumad yon. Yung mga baguhan ngayon na yayabang sa social media, yayabang sa Facebook, mga walang alam na yan. Nakabasa lang yan ng PDF, nakabasa lang yan sa online. Ayun, maestro na. Ang mga totoong mga manggagamot, punta kayo ng probinsya. Nandun yung mga expert pagdating sa mga potion-potion yan. Kasi ang tuob, potion yan. Gumagawa ka ng potion. Tapos yung usok niyan, yun ang inhale nyo. Yun yung sisinghutin nyo. So balik tayo dun sa bata ah. So yung bata hindi gumagaling, pabalik-balik yung sipon sa medisina. So nagtry ng suob na trace na ice cream. Ito may mga gabay kasi yung mga matatanda eh. May bumubulong sa kanila. So magsuob ka. Hindi sinabi ng matanda na magpausok ka. Kalokohan yan. Sinabi niya magsuob ka, ilagay mo yung ice cream. Wala siyang explanation na sinabi para saan yung ice cream. Pero sa paggawa ng potion, sa witchcraft, kung anong cause ng disease mo, yun yung hinahalo din sa paggawa ng potion para kontrahin din yung disease mo. So, illness pala, illness. So, para kontrahin yung illness mo. Yan yung tunay na suob. Kung may nagsabi sa inyo, isusuob ka tapos pausukan ka, hindi suob yun. Pausok yun, insenso yun, cleansing yun sa katawan. Kung merong nakakapit sa'yo na kaluluwa, o nakakapit sa'yo na elementals, or sumpa, negative energy nakakapit sa'yo, so yun, magpausok ka. Pero kung yung manggagamot, walang gabay, yung feeling lang niya na may gabay siya, yung kathang isip lang niya na may gabay siya, huwag kayong magkumpiyansa doon. Mas mabuti pa kayo na lang. Magpausok kayo ng insenso, bili kayo sa simbahan, pausok nyo, habang pinapausukan kayo, magdasal kayo ng Saint Benedict Prayer or kahit mga simpleng dasal paulit-ulit hanggang sa matapos. So yung iba, gumagamit kuno ng kamangyan, pero wala naman palang gabay. So anong silbi ng kamangyan? Mas lalong dadaming kakapit doon sa may sakit. Kasi wala siyang gabay eh. Trip-trip lang yung kamangyan o Naniniwala siya kuno na meron siyang gabay pero hindi naman niya nakakausap. Yung kathang isip lang niya ang kanyang gabay. So ang nangyari dyan, pag pinausukan ka ng pure kamangyan, tapos yung nagpausok sa'yo walang gabay, so mas dadaming mga elemento ang kakapit sa'yo kasi mababanguhan yon sa usok. Pero kung ang tao totoong may gabay, yung nakakausap niya talaga, yung harap-harapan, hindi yung kathang isip lang, so magagamit yung pure kamangyan kasi yun yung susundan ng gabay niya, yung usok ng kamangyan. So lilinisin yun ng kanyang gabay. Tutulungan yun ng kanyang gabay para linisin yung tao. Pero ang nagpausok sa iyo ay magkahalong kamangyan at saka insenso, <laughs> ano yan? Atras abante yung gabay. <laughs> May 50% na gabay, <laughs> may 50% na wala. Kasi ano lang, insenso at saka kamangyan, pinagalo. Ito kasi sa panggagamot at saka kung kayo nagpapagamot, common sense lang din. Ang hirap kasi sa Pilipino, tuturuan mo pa kung paano mag-isip. Dapat ikaw na mismo ang magtuturo sa sarili mo kung paano ka mag-isip or mag-analyze. So ngayon, alam nyo na kung ano yung tuob. So gusto niyo ng basic na tuob. Yung basic na tuob talaga, tanglad, dahon ng atis, at saka luya. Kung inuubo ka, lagyan mo ng bawang. Pero kung wala ka namang ubo, yung tatlong yan, lagyan, tapos lagyan mo ng asin. Tapos, i-potion mo. Pwede mong dasalan kung gusto mo, ikaw ang bahala. Pero, hindi yung orasyon na ihip-ihip mo. Habang gumagawa ka ng potion, kapag gumagawa kasi ng potion, nililikha mo yung bagay. So, dapat habang nililikha mo yung bagay, doon ka magdasal or isipin mo lang. Power of thought. So, paglikha nun, tapos na siyang likhain, tapos na siyang lutuin, so it will serve its purpose. So, yan yung tunay. So, hindi niya kailangan magbayad. Huwag kayong magbayad sa mga albularyo. Pwede naman gawin yan sa bahay. At sa ito, kahit wala kayong gabay, ha, wala kayong albularyo na pwedeng magsubay or magtawas. Sa tingin nyo, itong anak ko, parati itong umiinom ng soft drinks eh. Baka ito rin ang isa sa mga dahilan. Oh, yung potion nyo na ginawa, haluan nyo ng konting patak lang or kahit kalahating baso ng soft drinks. Yun. Tapos, yun yung pausok. Magtalukbong ng kumot. Singhutin yung usok. Ganun lang. Matagal ng 10 minutes doon, mga 5 minutes lang, ayos na.
Pero syempre, yung ang init na nilalabas, yung sakto na makakaya ng tao. Baka naman kumukulo pa, pasunggaban nyo kaagad sa bata. Di ba? Gamitin nyo naman mga utak nyo. Kasi may magtatanong na naman, habang kumukulo pa po ba? Eh kung ikaw kaya ang sabuyan ng kumukulo, ang importante doon yung usok na nilalabas. At saka yung usok na kaya din ng katawan ng isang tao, matanda man o bata. So yan lang muna mga migs. Kita kits until next topic.